Yan, what's up mga kainsan? Magandang umaga po. Bale, ano mga kainsan? Tayo po ay kukuha ng uh, kaong sweet palm. Ayan po, sa taas, pagkadaming bunga. Dahil ano mga kainsan, magpapasko uh, na po. Kailangan na po natin uh, mag-prepare ng ganyan at sa mga na-order po. Kung alam po niyo yung kaong na nabibili po, ito po yung pinakampuno niyan. Atin pong uh, susungkitin at uh, ibibiyahe po ni Kubota at doon natin po lulutuin sa bahay. Bale, ano po, sinubukan ko pong akyatin mga kainsan. Aba, ay baka tayo mahulog, ay yan ang taas. Doon sa kabilang area po, mga kainsan, medyo magulang na po. Yan, pag mga bibisita po na gusto ng binhi, bibigyan ko po kayo doon sa kabila. Ang dami na pong pananim. Ari po ay murain pa ito ay, talagang uh, ito po ay time to harvest na, mga kainsan. Ito po ay napakatagal ko nang inaabangan. Ay ito, talagang ready to harvest na siya mga kainsan. Meron pa po tayong puno doon sa may kabila, dalawa pa. Kaya harvest din natin kung makakailang kilo din tayo doon. Mahal po ang uh, kilo din ito ay, biro may yung buti lang mga kainsan eh, aba, ay magkaano na yun. Bale, ito na mga kainsan, yung ating uh, yan, hinaharvest po. Yan, kasama po natin si Bukuman. Yan, ibinababa na po natin mga kainsan. Tapos, mga kainsan, ang iingatan ninyo mapadikit sa katawan, yung dagta po nito. Ayan oh, makikita po ninyo mga kainsan. Yung dagta po niyan, pag kayo ay kukuha, iingatan ninyo mapadikit sa katawan, katawan ninyo. At yan po ay yanong kati, para po kayong kinagat ng langgam. Tapos nawawala din naman pag kayo ay naligo. Hmm, kagaya po niyan yan. Pero oras na maano po ito, maluto na, pwede, dalawa pong klase ang pagluluto nito. Pwede nyo pong isusugba sa apoy, ibabangi kung tawagin sa amin. Tapos, meron pong ilalagay nyo sa kawali o kaya ay sa kawang malaki or balde. Kung meron kayong balde. Yan, lulutuin nyo lang yan. Tapos, hindi na siya makati oras na maluto ninyo. Kainsan, tumataas ba ang puno niyan? Tumataas po ito ng mga twenty feet to thirty feet or hihigit pa. Mga mataas po ito. Kumuha lang po tayo ng ano, ng buli po, buli. Ito po ang itatali natin panghakot. Mas ma, ano po ito? Mas maganda pong uh, panali.
Bale mga kaisan, hahakot na tayo. Ilalagay na po natin sa kubuta. Ang sekreto din nga pala ito mga kaisan, para hindi din kayo katihin. Langis po, mantika. Man- langisan po nyo. Pwede po yung binaak na niyog. Yung po may tubo. Bale, yung langis na panluto po ha. Para po ano, uunahan na po natin. Para hindi po tayo katihin. <laughs> Ginawang lotion eh. Pasintabi po. Yan po ang diskarte ni Bukuman. Pwede pong ganyan. <laughs> Pero pagkalaga, hindi na makati na tutoy. Bale, ano mga kainsan? Ito po ang naharvest namin. Ingat lang pag na o timapadikit ha. Pero kung ang balat mo naman po ay balat kalabaw at hindi po tinatabla ng kati, okay naman pong lamasin. Kahit po ang aking kutis ay kutis ano, kutis uh, <laughs> kutis kalamay ay ako po'y daig nito. May pangontra naman po tayong langis. Yun, bale ganito po ang ginagawa ko. <laughs> Tinatalian ko po tatlo-tatlo. Yun. Ito po ay napakatibay mga kainsan. Hindi bas-bas, hindi basta-basta nanlalasgas. Kaya po batak na lang po. Ito lang naman oh. Narito na po yung kubuta ay. Bale, ano mga kainsan, isang buwig pala ang po ito. Sa taas po ay ano, kukuha pa rin po yung aking mga pinsanin diyan. Saka po si ka-best friend. Pang ano po nila, Pasko rin po. Mabigat po siya mga kainsan. Kaya po, <laughs> kainsan, ba't yan ang mahal ng kaong? Hindi po ganun kadali po ang manguha. Yan, saludo po sa mga magkakaong. Kay paring Ryan sa Batangas. Oh, mga magkakaong po yan. Ang tatay nila. Paring Ryan Dison. Yari na mga kainsan, doon ko na po ito lulutuin sa bahay. Para po marami pating magtatanggal. Ito po ay babaluitin pa, lulutuin pa. Bab babaluit, babaluitin pa ang loob. Marami pa ho, proseso pa bago makakaong. Ano mga kainsan?
Ah, mga kaisan, maya-maya po namin ari lulutuin po. Paanohin lang po na patutuyo-tuyuin po ang dagta para po hindi ganong kakate. Mga kaisan, atin na pong uh, lulutuin. Mga tatlong salang po siguro ito. Tatlong salang ho. Ah, ay, isang ayukad. Hmm. Hindi ko na ho tatanggalin yung iba. Hindi ko na tatanggalin. Aayukad ko na lang parang cobra. <laughs> Unang bats lang po ang sasalang ko. Warki makakalimang salang po tayo ay. Hanggang bukas na hapon po lulutuin ito.
Ano? Ang bubong.
Mga kaisan, sasalang ko lang po.
Ah. Yeah.
Ari po yung unang batch.
Dami na yan. Oh. Sarap.
Wala ho akong lalagyan. Malaki po ang lalagyan. Pero may mas malaki pa po diyan. Hmm. Sasalangan lang po natin. Ate pong sisindihan na. Mga basta't lumambot lang po. Mga isang oras po. Yan. Ah, mga kainsan. Yari na po. Luto na ho. Luto na mga kainsan, oh. Ayan. Luto na ho. May natira pa naman pong panggatong. Hmm, isa. <laughs> Pwede na ho.
Ito na, tol.
Oo. Pipit.
Sarap niyan. Malambot na ba?
Oo.
Ah, rin na nga yan. Pag malata na.
Yun, ito eh.
Yan.
Mm.
Ah, rin na.
Mm, ano?
Eh, hindi ko pa ito nakakatikim yun, ito eh.
Hindi pa.
<laughs> Ngayon, matikman mo lasa, ang sarap yan, ligat.
Mm.
Kaong, hindi nakakatikim pala niyan.
Hmm. Luto na mga kainsan. Parang sago.
Ganyan.
Mm.
Hmm.
Ini sago, nabuo. Hindi masarap pati babagkatin utoy, sarap binagkat.
Hmm.
The best yan.
Ang pang kuha din dulo ng kutsara.
Sarap.
Hmm. Ano mo, pakita mo.
Sarap ano?
Yan mga kainsan, oh. Hmm. Parang sago ano.
Sarap niyan.
Yan, kain po.
Kulang pa po sa labog. Kaunti pa. Mga kalahating oras pa po mga kainsan na rin. Kulang.
Ay, tulungan mo ng mga kahoy na rin ay.
Kahit mga isang andatay ano pa.
Iya, may amo din yan. Yung
Yan, abangan nyo bukas mga kainsan yung ating part two. Pag uh, bubuko salad po at saka pagbabalat po nito. Bukas ko na maga po ito babalatan. Hapon na po. Pang stock po ito pang Christmas. Tsaka po sa ating birthday mga kainsan. Malapit ng birthday ko ay. Tanda na. Matanda na tayo mga kainsan. Ha? Dagdag taon na naman yan. Ang bilis ba naman ng isang taon ano? Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.